So balik ta guys, uh, di ba? So mo na itsura sa atong atop guys, diri nga side. Mm. So balik ta diri guys. Magluto tas atong paniugto guys. Magluto tas atong paniugto. So ato nang ibutang ang atong panakot. Mm, ang panakot. Magluto ta sa atong sudan guys. Atong abrihan. Ato nang isagol sa atong sudan karon guys, atong parisan og piniritong isda. Ato nang isagol atong piniritong isda sa atong adobong langka, nangka. Adobong nangka. Ito isagol diya guys. Ito isagol. Isagol din na ang atong piniritong isda sa adobong langka. Nalunod na nato atong nangka. Luto na na siya guys pagpalit nako. Ara igo na lang na siya isagol dira. Narato na nang gipanakutan tanan na na diya tuyo, suka og magic sarap. Magic sarap og black pepper. Ground black pepper.
Pabuton ta lang na siya nga mubukal, aya day nato ilunod ang atong gata. Dara. Nalunod na nato atong kamas, kamatis ug uh, sibuyas nga dahonan. Magtrabaho na mi karon sa among kuan guys, among mini garden nga fence. Mm, magamit man ta og extension kay gamitan gamitan man niya ang torque screw. So magamit ta og kaning kani. Amo nang nag-ayom-ayom siya sa iyang extension kay tanan na mo extension nagamit naman. Mm. So mo na iyahang gi ayom-ayom nga extension guys. Maay ni kay baga ba? Baga iyang wire, cable, cable wire. Sorry. Di ba mo man gigamit nila bay? Tong nagkuan sila diri.
Di na.
Di ba ni mao?
Dili.
Mm. So nakaayom-ayom siya guys kay naman siya hinipos nga cable wire oh.
Tanaw ra bay basin mo na tong gi-order nga kuan.
Ay sa ang katong gi-order na to nga kurtina.
Dili, helicopter.
Helicopter. <laughs> Agoy Ginoo ko. Asa na ba to? Matod pa ni Father Earth si kuan daw ni B P Sara. <laughs> Mm. Everyday na lagi ni siya galabay-labay bay ba? Kiling helicopter ba padung guro nagdahilayan kay.
Dili, dili na mo tong gi-order ba?
Adi na maoy kay wa man man nagpakita. Ang joker kay guys kay akong gi-order nga kortina guys ba sa Shopee. Atong gi-order nga kortina sa Shopee na unsa ba na human na lang ang birthday ni Anthony. Tagdugay naman, tagdugay sila ga-deliver bay ba?
Dugay na.
Mm, dugay na sila kay ay inana day siguro na bay basta dili siya dili ta kuan bay consistent bay ba?
De. Ana ba rin na.
Tagdugay na lagi sila labad tong mga niaging last year mangguro to katong daghang kag gipang order ba. Sus, wa ray pila ka adlaw diretso dayon ay. Agoy ang akong gi-order nga kortina. Uh, shout out sa akong idol Maya Mia. Uh, Koreana og Mimi. Ah, di ba? Ato rang i-mute kay kuan kanang sa tawag ana. Ato maning vlog. Ah. At the same time nananaw man ko sa iyaha guys while nagbuhat pud tag ato ang content diri. Ah, kinsay nakaila ni Maya Mia. Ah, sikat nga vlogger, content creator sa Balingoan. Shout out, shout out sa tanang Maya Mia squad. Ah, shout out to Mercy Vlog, Utik Vlog, Lilin Buhay Bukid Vlog, Inday Vlog, Ging Vlog, Joy Vlog, kinsa pa si Jinjin Vlog, Lia T V, unsa pa gyud, kinsa pa gyud mga Maya Mia squad, ah, shout out, baka naman, ah, di ba? Baka naman sa Che Bloggera Y T C, ah, di ba? Thank you so much da ano. Oh, shout out sa Maya Mia squad diya sa Balingoan ng mga vlogger, no, mga banggiitan nga vlogger diya sa Balingoan, sa Yamuay family, ah, di ba? Kaila gyud ko ani sa ila guys ba, kay updated man ko sa ilang kinabuhi, kadi- kinabuhi ani nila guys, kay usa man ta sa ilahang mga viewers, solid viewers ba sa ilahang ah, YouTube channel og sa ilahang page. Ah, di ba? Ah, Koreana og Mimi, amping mo diya. Okay, so mo lagi to. Oh. Ay, kinako. Sa na? Hala! Na, na, naimpas na. Okay, Ginoo ko. Giayom-ayom man ni niya guys. Kay tanan na mo extension wire halos gamit naman ang extension wire diri. Gamit man ko diri extension wire para sa tong para sa ato ang washing machine. Kay na may outlet diri pero layo ra man kaayo siya sa atong washing machine. So nagamit gyud mi og extension wire. O kani. O dinhi day nako gi-attach. Og napod sa dayon tay C C T V diya guys. Ah, para naatay mga security guard. Ah, di ba? Naapod mi diri isa ka extension wire. Diri gamit gyapon ni kay gi-connect man ni diri sa atong T V, sa atong entertainment showcase. Ah, ah. Kay niya man mi diri gababad guys. Gatan-aw mi diri sa ato ang mga gipang subscribe nga mga mga content creator nga mga simple lang ang kinabuhi. Diri man mi gababad, diri mi gapanan-aw T V sa gawas. Kay may diri kay hangin. Hangin diri kay naman tas gawas, outdoor. Hmm. Ang So dinhi agig support na lang pod nato sa ato ang mga gipang gipang subscribe. Bahala na diyan na magdagandagan na sila dinha, magsalida na sila diya, pwede ra man na nato biyaan sila. Balikan ana-ana ra guys, agig support ba. Kay kana mang ads mo'y kuan gyud the best para sa ilaha kanang ads. Munay atong earnings guys kanang ads og kanang dili pag-skip sa ads of course og kanang pag-view sa ilahang mga ah ilahang mga video. Uh, diin ilahang gibidyohan ang ilahang mga simple lang pod nga mga content like buhay nila diya sa bukid. Pareho ra gyapon diri sa ato guys, diri sa Che Bloggera Y T V among kinabuhi diri. Che Bloggera Y T C. <laughs> Sorry, sorry na good. <laughs> Nahimo naman ang Y T V. <laughs> Che Bloggera Y T C day sorry, sorry na good. <laughs> So, so na na bay mo sig mo na na imong gi-order. Nami nadunggan nga helicopter guys. <laughs> Bosig mo na na imong gi-order ba? Uh, kana sa Shopee ba panghulog lang. <laughs> Nag-order-order ko, balikan na to guys. Nag-order ko nuhay kog kurtina guys kay kaning atong bintana karon na nautro naman ni. Murag di na siya ngayon anang kurtina nga baga ba. Oh, kay tinted man niya atong gigamit nga glass. So ang bagay gyud ani katurang mga nipis nga kurtina. Agoy, nag-order ko nuhay ko kay para pod sa birthday celebration lagi ni Anthony ato yang ika sixty. sixtieth birthday. Agoy na unsa ba nga gilabay na malang ang duha ka semana wa pa man diya atong kurtina, mao tong nag-celebrate gayud kami nga way kurtina. Namo koy mga kurtina guys pero dili siya angayan ba. Murag di na siya bagay mosamot ta kangitngit kay ang akong gi alkuba guys kay katumang P V C bitaw nga nanay color daan. Na mm, nya, magkurtina pa kag baga nga kurtina nawa na di na kita maklaro ngitngit na kay tanan. Mm. So mao to. Ah, nahuman magyapon ang birthday nga wa tay kurtina hay. Wa naman ay uso ng kurtina. <laughs> Bitaw guys. <laughs> Ah, balik ta. Ay, asa man ni sila mamaingon ah, padung day ni sila kuan syudad ay syudad. Padung ni sila Balingoan sentro. Ah. Updated gyud ko ani nila guys kaning sa Mayamia nga squad og kang Mayamia. Og kanang iyahang partner nga pirabuyag sad no, say magpabadlong usahay. Mas dagan ang iyahang buotan, buotan man si Sherwin. Sayunan kag mabilin bes balay. Mm, iya tanan gikan sa limpyo, manglaba, magluto.
Pero mo lagi fifty percent pud sa iyang kinabuhi, murag malipay siya kanang magtagay ba. Uh, malipay siya magtagay. So unsaon ta man malipay man siya magtagay, unsaon mingaw ba sila didto pud sa bukid, no? Kanang sa bukid nga mga part sa bukid ba nga kinabuhi. Ilang kalipay diya guys kay sa akong nasayran kanang magtagay. Oh, kay bugnaw ba dere sa bukid guys, no? So mo man na ilang kalipay, nya wa pa may gibati. Mm. Maningil ba na tong lawas? Uh, na wa pa may gibati. So hala tagay, tagay pa more kung asa malipay, no? Asa malipay la sige. Uh, ang taon ang tagtungod mabalakan na lang in taon kay moabot ba panahon nga maningil ang lawas. Na saan man na nimog maningil ng lawas? Di impas. Uh, kinabuhi po ni ni Maya Mia guys, ako lang i-share sa inyo ba kinsa tong ga-follow gatan-aw sa iyahang channel kay Maya Mia. Um, updated man ko aning bayuta, no. Kay malingaw man gud ko sa ilang kinabuhi kay burag pareha ra gyapon sa amoa ba. Nga mga simple lang nga mga klases tao. Um, naa na na tanan iya ha guys, bagut-butan pud ni siya nga klases bayot. Um, murag murag pupa-pupariya pud mi ani kabagutbutan guys, bayot lang siya. Um. So i-update lang ta mo niya guys kung magsugod na tag assemble or panday sa ato ang pins. Kining kibali atong buhaton nga mini garden dias gawas guys ba. Mangiskwat sa tagyuta diya guys, salay dalikyat sa tadiri. Diya ra ka Sid, diya ra ka. Mangiskwat tagyuta diya guys kay ato ang i-plaster nato atong mini garden kana diya ba kana kana akong giingon sa inyo. Uh, dili man na atong yuta guys, sa yuta man na siya sa D R B C. Oo nya. Wa pa man nagigamit lagi ng lote diha. So diya sa nato ikot-tukod-tukod kunuhay ning atong mini garden. Oo, nananghid naman pud kus tag-iya anang yuta guys. Uh, nya kana diya diya nato itukod usbon ko atong mini garden kani siya. Atong kural-kuralon lang guys ang ato ang mini garden kay para safety pud ta. Kay ato ba nang kaunon ang mga gulay nga atong itanom. Mm, kanina na ko'y tinanom diri guys. Kani tanglad, alugbati og andawal. Kana siya di na lang nako ni tandugon diri guys. Ako na ni siya kung mulabong na na siya mutaas, ako na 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 ipakulapyot aning atong uh, Christmas tree nga D I Y Christmas tree nga nias gawas nako gi standby. Kay para dinhi na lang po din ta mangutlo pag-abot sa panahon. Mm, nya kana didto. Mangayo ra ta sa atong silingan na nakoy gisaaran ni nang bibi kanang liso bas alugbati. Mm, mas maayo daw na itanom kanang liso. So nangayo na ko sa iya daan din mangutlo lang pud ta didto sa iyang andawal guys kay mo'y atong itanom po dira ana ra di, di na ta magpalit. Siguro kung paliton nga liso guys kana na lang okra. Kay gusto ko na ako'y tulo or duha ka punuan sa okra. Na ako'y uh, talong ba naman lang tulo pud ka punuan ana ra kay gamay ra man gud nang atong agay gamay ra man gud na atong mini garden guys, mangiskwat lang ta diya bisan kadyot lang gud kaayo no.
Mm, kay para pod mga kalingawan-kalingawan pod yung Father Earth ba. Mm. Mm. So ana ra guys, magkita-kita ta later guys. Bye.